Hey guys, sa mga naghihintay po ng presyo ng Infinix Note 50 Pro Plus 5G bago po siya i-launch. Alam na po natin guys kung magiging magkano po yung presyo niya. Ang hula ko po guys is 15,000 siya or pwede sana sa may 16,000. Ang kaso guys, unlike po ng Tecno Camon 40 series na medyo nagbaba po yung kanyang SRP. Etong si Infinix po, itong bagong Infinix Note 50, eh nagmahal po yung kanyang SRP. Last year po guys is meron siyang 14.5 na SRP. Pero ngayon dito is meron po siyang 18,000 na SRP. Yes guys, meron po siyang 17,999 pesos na SRP po ng Infinix Note 50 Pro Plus 5G. Nagmahal po siya. Nadagdagan po siya ng 3.5 sa may presyo po niya compare sa may last year model. Yung presyo naman po guys ng regular version ng Infinix Note 50, meron po siyang 9,000 na SRP. Doon guys, medyo nagmura po yung kanyang presyo na dating 10,000 po. Pero kung inaabangan po natin yung Pro Plus 5G, ayun po siya guys. 18,000 na po yung kanyang SRP. Masyado po siyang mahal. Hindi ko lang po sure sa inyo guys kung gusto nyo pa rin po ang smartphone na yan. Pero mas maganda po dito guys. Eh abangan na lang po natin. Pagka po official na po siya sa may online. Kaya sigurado makakakuha po tayo ng discount. Pero guys, magkaroon naman siya ng discount. Eh malaki chance baka umabot pa rin po siya ng 15,000. Hindi po katulad guys ng last year model na nagsisale lang po siya ng 12,000. Pero dito guys, considering guys na malaki din po yung in-improve sa kanyang specs, eh mukhang masakit mang isipin guys. Nagmahal po yung kanyang presyo. Unlike po ng Tecno Camon 40 series na nagbaba po yung kanyang SRP from last year model. Pero dito nga guys kay Infinix, eh mas nagmahal po siya. Pero guys, tingnan po natin pagka-available na po siya sa may online. Pagka po ginamitan natin ng voucher o pagka po meron siyang discount. Tingnan natin guys kung magmumura pa po yung kanyang presyo. Pero sa ngayon guys, yan pa lang po yung aking alam. 18,000 po yung SRP para sa may Infinix Note 50 Pro Plus 5G. Para sa inyo guys, sulit po ba para sa may 18,000 na SRP? Comment nyo na lang po sa may comment section. Yun lang po muna yung mabilis sa video natin. Update lang po talaga para sa kanyang presyo ngayon. Thanks for watching.